Dito po sa Bayan Luma, sa may Tulay Julian. Linilinis po ng mga taga-munisipyo, mga tao ng munisipyo. Kasi nagbara ho ito dito kahapon. Kasi yung backhoe po, ayun po, nalaglag doon sa pinagpapatungan, ayun, yung kulay pula. Yun, yung isa doon, yun. Yan, yung isa na yan. Nakapatong po yung backhoe na yan dyan. Tapos nung mamanubra na siya ho yung backhoe na yan, tumagilid <laughs> doon sa pinagpapatungan, kaya yan, nalaglag. Ayan o, tumagilid. Tapos umulan ho kahapon na malakas yung bagyo, nagbara ho to dito. Ayan po yung mga basura kinakalkal nila ngayon, linilinis. Yung isa po niyang pinagpapatungan ng backhoe na yon, yung kwadrado na yon, andito na po sa kabilang tulay. Lumusot na po dito sa butas. Ayan po dyan sa butas na yan. Lumusot po yung isa. Napunta po doon sa kabila. Kaya ayan po ngayon, yung imbis yung basura na po yan ay lulusot dapat sa kabila, hindi po nakalusot kasi nagbara po yung isang kwadrado na pinagpapatungan ng backhoe, katulad nun. Kaya dyan naipon yung basura. Ayan, linilinis nila ngayon. Ayan o.
Wala na isda. Babaw lang.
Oh.
Wala isda. Meron isda no dito.
Kaya linilinis na nila ngayon. Ayun o. Ayun yung mga kumukuha ng mga basura. Ayun, taga-angat. Ayun, nandun yung truck nila. Ayan. Tapos meron naman din sa tubig. Ayun o. Si Kuya. Nasaan na yun? Ayan o, ayan o. Lumalangoy-langoy yan. Dalawa sila. Ayan dito yung isa. Ayan. Nakakulay blue ng damit. Kasi ang dami na pong basura oh.
Ah, inaano lang na kuya, inalakad lang ni kuya.
Naanod na yung basura.
Panis ka dyan, inalakad.
Kaya pakiusap ko po dyan sa mga kababayan natin na huwag na po kayo magtatapon ng basura. Lalo na po sa mga creek, sa mga kanal, kasi ganyan po nangyayari. Tingnan nyo po, sa dami ng basura, nagbara tong tulay na to. Malaki na hong tulay na to. Kasi malawak ko tong ilog na to. Ayan ho. Sa dami ho ng basura, nagbara kahapon. Tapos umapaw. Yung mga bahay-bahay rito sa katabi ay bumaha sa loob ng pamamahay nila. Kaya yung mga kapanood po nito ngayon, sana po ay huwag tayo magtapon ng basura sa kung saan-saan lang. Itapon po yung basura natin sa tamang basurahan para hindi po mangyari ang ganito na nagbabara. Ayan po, tingnan nyo. Nagtsatsaga sila magtanggal ng mga basura sa kagagawan din natin. Tayo rin naman ang pinapahirapan eh. Tayo ang gumagawa ng paghihirapan ng ating mga kababayan. Ayan po.
O, yun lang po mga lods. Maraming maraming salamat. Thank you for watching. Tulad po ng sinabi ko, huwag po tayo magtatapon ng basura kung saan saan mga lods. Para wala tayong nakikita mga taong ganyan na naglilinis. Oh. At saka yung <laughs> sa backhoe, ingat-ingat din no sa trabaho sa mga ganitong stasyon. Para hindi po nalalaglag sa kanya. <laughs> Ayan lang po. Thank you for watching. Ayan o, binubuhat ng basura. Po yan o. Nandito po sa kabila yung isa. Tatawirin natin sa kabilang tulay yung isang kwadrado sinasabi ko kanina. Marami yung dumadaan kasi ano ito, tulay. Tulay Julian. Ayan o. Andito yung isa eh. Ayan o. Ito yung isang kwadrado na sinasabi ko. Ayan o, ayan. Nandun o yun sa kabila. Kanina yung pinakita ko sa inyo, magkasama yan. Dalawa na yan o. Puro pa rin basura o. Oh. Ayan o, yan o. <laughs> Lumusot sa ilalim ng tulay. Ayan, dyan o nakapatong yung backhoe. Ayan. Oh. Ayan o. Oh, bye-bye oh, bye-bye. Thank you for watching. Tulad ng sinabi ko kanina, huwag magtatapon ng basura kung saan saan. Para walang abala, para walang baha.